Mas napalawig ang kaalaman ng mga I T o Information Technology students ng N U S T o Nueva Ecija University of Science and Technology para sa pagdevelop at paggawa ng mga modern websites at applications sa ginanap na Google I O twenty fifteen Extend sa N U S T campus sa Sumacab, Cabanatuan City kahapon. Ayon sa Dean ng Department ng I T na si Lourdes Soro, taon-taon nilang isinasagawa ang nasabing seminar para sa mga graduating students ng I T na bukod sa bahagi ng curriculum ay naglalayon ding maihanda ang mga ito sa pag-alis nila sa unibersidad at humarap na sa tunay na mundo ng teknolohiya.
Ah, actually, ah, isa sa mga subjects ng B S I T yung trips and seminars. So one of our activities is to have a seminar like this, I T related. So yung topic namin ngayon about Google. We have invited uh, speakers and lecturers from uh, different uh, parts of Manila, which is uh, what we call yung Google Development Group ang tawag sa kanila.
Samantala, sinabi naman ng co-organizer ng Google I O at teacher ng I T sa N U S T na si Ramonito Vega na nais nilang mas makilala at malaman ng mga estudyante ang mga bagong pamamaraan ng paggawa ng mga websites at ilan pang applications na maaaring magamit sa mga gadgets gaya na lamang ng smartphone.
Uh, Google I O is an annual event from Google mismo sa U S. So what we have here is Google I O Extended. So we're extending whatever new developments and new technology that Google has to offer for the last few years. So right now, we're trying to relay that information and technology to our students. Para naman mas ma-expose sila kung ano yung meron talaga sa totoong buhay. Not control, everybody's using Android phones, di ba? So how to develop Android applications, sila, yung mga bata, kung paano, paano mapapadali, kung paano sila gumawa ng apps nila.
Dagdag pa ni Vega na hangad nila na maging updated ang mga estudyante sa kung ano nga ba ang mayroon sa makabagong panahon nang sa gayon ay hindi na mabigla ang mga ito at hindi mahuli sa new technologies.
So we want to prepare them kung ano yung meron na sa labas. Kasi what we have here is we're giving them the foundation on what they need paglabas. Ayaw na din naman namin sila ma-culture shock paglabas nila, may ganun na pala. So right now, we're giving them, uh, at least a view of what's going on in the real world.
Mahigit apat na raang I T students ang matyagang nakinig sa mga I T experts at web developers na mula sa ilang malalaking kumpanya sa Baguio City at Metro Manila.
Maganda po siya, katulad po sa aming mga fourth year po, mas marami pong learning po sa matututunan po sa paggawa po ng mga Android applications. So katulad po namin mga student na mga nagpo-program, napakalaking tulong po niya para sa mga mas mapalawak po yung kaalaman namin.
Opo, ma-enhance po yung mga ano namin, yung kaalaman. Ay tungkol po sa mga programming, sa mga gano'n-gano'n po, sa mga Google.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Mary Joy Perez.
Unang sigaw.